Guys, bababa na yung pasahero natin. Unang flight natin ngayon guys. Departure papuntang Pagadian. Oy, shout out yung mga taga Pagadian dyan ah. Shout out po pa mga taga Pagadian dyan. Si nanay oh, sakay na si nanay. Baba na si nanay ng ating bus papuntang eroplano. Ayan sila guys, sakay na sila sa eroplano guys oh. Ah, eroplano guys. Aha. Kaya na sila. Uh, tara na, tapos na, naibaba na natin sila. Okay. Naibaba na natin ating mga pasahero. Balik naman tayo sa ating boarding gate. Parking naman tayo. Ganun lang guys. Ganun lang yung trabaho namin dito. Kukunin yung pasahero sa boarding gate, ihahatid namin sa eroplano. Tapos, pag may arrival naman, kukunin namin yung pasahero sa eroplano, dadalhin namin sa arrival hall. Ganun lang kadali ang biyahe namin dito guys. Kaso nga lang, mahigpit lang dito guys. Yung mga bago nga pala, no? Mga bagong driver, o yung gusto nga palang mag-apply dito. Ah, ayan, may nag-comment nga sa video natin. Tuturo ko daw kung paano makapasok dito, paano maka-apply, no? Ah, sandali. Mabilis lang naman mga idol. Pag mag-apply kayo sa H M, siyempre mag-trade test kayo, mag ano, workshop. Pag mabigyan na kayo ng ano, assignment, halimbawa, kasi ang H M mga idol, maraming ano, mga kabrom-brom. Malikot yung kamera ko. Maraming ruta ang H M, no? Maraming ruta yan. Kapag okay na, pasado na kayo, bigyan na kayo ng ano, assignment, kung saang ruta kayo ilagay, pwede kayong magtanong sa H R kung saan may bakante. Tanungin nyo lang kung may bakante ang airport. Kasi dito talaga, ano, ah, maraming may gusto talaga dito sa biyahe dito. Kasi ganun nga, mabilis lang yung trabaho dito.
Medyo mahigpit lang, pero mag-ingat lang tayo. Sumunod lang tayo sa ating, kasi bago naman makapasok dito mga kabrom-brom, ano eh, ah, puro tayo seminar, safety, uh, ganon. Halos three months yata bago maka, maka-duty dito. Kaya siyempre, alam mo na yung mga bawal at hindi bawal, di ba? Kaya dapat pag nandito na kayo sa loob, sumunod na tayo sa mga traffic rules ba? Tuturo naman sa atin yung mga bawal dito eh. So, yun lang mga kabrom-brom. Good morning sa ating lahat uli. Ay, ano na pala? Alauna na pala. Good afternoon na pala, no? So, yun na, ulitin ko, shout out mga taga Pagadian. Pagadian yung sakay natin. Ingat!